For sale. Mm, for sale. For sale. For sale, batya. Oh, may gabi.
Doon tayo sa ano, pwede pumasok doon sa loob.
Hindi.
Doon sa may gilid ng Bonggabelia. Yun ay
Mm.
doon sa may Bonggabelia.
Pero si Ate Tess gusto talaga, oh.
Sa Batiya, type niya sigurong
Yung, yung, yung picture mo yung mga ganyan, mga bulaklak, oh.
Nanu natuturo siya, akin yung mga yan, akin yan yung mga yan, ah.
type type niya sigurong maglaba.
Bakit may mga bulaklak? Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Oo na. <laughs>
Type niya sigurong maglaba.
Ayan, okay.
Yan.
Kunin mo raw yung mga bulaklak. Ay, ang ganda. <laughs>
Ang dami na.
Oo.
Ganda.
Binibidyo mo ga.
Yes, of course. Ako, naka-video ako.
Tapos binidyo mo pa din ako.
Oh.
Oh, kita mo, ang ganda.
Ah!
Hindi lang ang likod.
<laughs>
<laughs> Wee, wee, wee.
Uy, ang gaganda ng mga bulaklak, oh.
Yeah, may kandila nga.
Ayun, oh, dilaw.
Doon ka mag-wish. Ay, ang lalaki ng Diyos.
Oh, ang dami pang batya.
Ang tataba. Ay, meron din din ka na rin halaman. Oh, meron na sa amin.
Nalin po?
Yan, yan, yan. Yung pula na yan.
Ano ba yan?
Hala, ano yan eh?
Ang daing batya. Mm. Ang gandang bulaklak. Gumamela? Hindi naman to gumamela.
Hindi yan gumamela. Ang tawag dyan, may ganyan sa amin.
Bakit nakatuwad? Nakatuwad.
Ano yung i-video mo, Joe?
Nakatuwad. Ayun oh, hindi tayo nagpunta dun oh. Oh, mga pausok.
Pumasok kita may gwardiya.
Ay, ang ganda ng ano, malapit nang maubos yung usok.
Ang lalaki.
Ang laki ng kandila. Ah. Hmm.
Sementeryo ba yan? Sementeryo pala yan.
Sementeryo yan.
Oh?
Oo, sementeryo yan. Diyan nakaano yung mga ano. Yun o, dyan sila mag-ano. Tapos, sementeryo yan, dami. Diba ano ngayon nila, araw ng mga patay. Pupunta sila.
Saan?
Mia come.
<laughs> Nawawala si JO.
Na?
<laughs>
Nawawala.
Nawawala si JO. Nagugutom na ako. Oh. Ang ganda ng ulap. Let's go, let's go, sago. Naikot na namin. Hmm. Ayun na yung malaking Buddha. Hmm.
Asa si Cirila tayo magpa-picture din eh.